Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sana sa lahat ng hiling, kailangan makasaya.
Good afternoon and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay ini-expect at inaasahan nga nitong si Miss Giselle Tanyag na magiging maganda ang pagkikita nila ni Justine na kanyang anak na ngayon ay halos ipagtabuyan na siya. Nang magkita nga sila kasama si Doktora Annalyn Santos ay tuwang-tuwa pa nga ito at excited na excited daw siya at hindi niya alam kung ano ang kanyang gagawin dahil naghahalong nervyos at kaba ang kanyang nararamdaman dahil nga sa kanilang pagkikita ng kanyang anak na si Justine. At dito nga sabi niya na sana ay pagbigyan siyang mayakap siya, ngunit iba ang inaasahan nitong ngang si Miss Giselle Tanyag dahil ang inaakala niya na magkakaayos at magkakabati sila nga mag-ina ay hindi pala ito ang mangyayari, ngunit ang nangyari ay ipinagtabuyan siya at sinabi sa kanya nang ipakita ang isang clip sa kanya, kung natatandaan mo ang clip na ito. At dito nga ay kinuha ito ni Miss Giselle Tanyag ang clip na binigay ni Justine sa kanya at sinabi niya nga dito na oo, ako ang nagbigay sa iyo ng clip na ito nung bata ka pa dahil bagay na bagay ito sa iyo at ako pa ang nagkabit sa iyong buhok at napakaganda nga at bagay na bagay sa iyo. At dito nga din sinabi naman nitong si Justine, natatandaan ko nung binigay mo sa akin yan at sinabi mo na ako ang iyong Tita Giselle at hindi mo sinabi na ikaw ang tunay kong magulang, kung kaya't dito sumama at sumakit ang loob ngayon ni Justine na hanggang ngayon ay dala-dala niya ang sakit at sama ng loob na kanyang nararamdaman sa kanyang Mami Giselle. At dito naman ay nakialam na at sumagot na rin itong si Dr. Annalyn Santos at sinabi nga niya dito kay Justine na wag mo namang bastusin si Tita Giselle dahil napakabait niya at napakabuti niyang tao at napakabait niya nga magulang dahil kahit balibaliktarin mo man ang mundo ay siya pa rin ang tunay mong magulang. At dito naman hindi agad nakakibo itong ngang si Justine, ngunit nakaisip ng maisasagot itong si Justine, bakit ba pinagpipilitan nyo na siya ang mami ko dahil para sa akin ay wala na akong magulang at patay na. Ito nga ang sabi dito ni Justine. Dito naman lalong sumakit ang loob nito ngang si Miss Giselle Tanyag dahil hindi niya sukat akalain na yung mga salita na yon ang lalabas sa bibig nga ng kanyang anak na si Justine dahil ito nga ang turo ng kanyang tatay. Dahil nga nang iniwan sila sa ere nung bata pa siya at ipinamigay siya ng kanyang Mami Giselle, kung kaya't hindi masisisi ito rin namang si Justine kung sumama man at sumakit ang loob niya kay Miss Giselle Tanyag dahil Hindi rin niya matanggap sa kanyang sarili na ang kanyang tunay na ina ay ipapahingi lamang siya at hindi siya kikilalanin bilang isang anak. At dito nga ay sinundan nito ngang si Dr. Annalyn Santos itong si Justine upang kausapin nga ng masinsinan at ipaunawa sa kanya ang sakit na nararamdaman nito ngang si Miss Giselle Tanyag na kanyang tita, na ngayon ay sana nga ay maging okay at magkaayos din sila dahil nga sabi mo Justine, total Christmas naman at sana pagbigyan mo rin ang kahilingan ng iyong Mami Giselle na maging okay na nga kayong mag-ina. And guys, ito po ang ating pakaabangan ngayon dito nga sa Abot Kamay na Pangarap na kung saan ay napaka-intense at patindi ng patindi ang bawat eksena at kaganapan. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!